Kamusta po kayo, mga kapatid? Ako po'y natutuwa na sabihin sa inyo na mahal kayo ng Panginoon. Ako po'y natutuwa din na kayo mapaglingkuran sa pamamagitan po ng mga simpleng lekturang pangkalusugan. Ito po'y munggo din ito. Ito po ay tawag itawgi o pinasibol na munggo. Ito po ay munggo na hilaw pa rin siya, hindi pa siya nalalaga. May pagkakaiba po ito, kahit po ito ay parehas munggo, ito po ay mayroong epekto pag kinain ninyo. Una, pag ganito ang inyong nilutong munggo, ganito po ang inyong nilutong munggo, at kinain ninyo na hindi niyo dinaan sa magandang proseso, ito po ay mayroong mararamdaman kayo na epekto sa inyong mga arthritis o sa inyong mga rayuma. Mananakit na walang pagsala ang inyong mga tuhod at kasukasuan at iba't ibang bahagi ng katawan. Samantalang ito, hindi mananakit. Huwag niyo lang lalagyan ng mantika. Kasi pag nilagyan niyo ng mantika ito, mananakit po yung inyong mga kasukasuan, mararamdaman ang inyong rayuma at sa mga arthritis, mga kapatid. Ngayon, ano ang proseso na dapat natin gawin? Samantalang ito'y parehas lamang protina, pero pag kinain ninyo, ay mayroon talaga kayong mararamdaman pag ito po ang inyong kinain lang ng basta nyo lang niluto. May magandang proseso at paraan para po kayo ay makakain nito na hindi nakakailangan gumawa nito. Para makuha nyo rin po ang napakagandang protina ng munggo na hindi makakaranas ng pananakit ng inyong mga kasukasuan, ng inyong mga rayuma o arthritis, mga kapatid. Ang gagawin po ninyo, pakuluan nyo ito ng 3 hanggang 5 minuto. Pagkatapos, ibabad nyo lang siya magdamag at sa umaga hugasan nyo po ng hugas na hugas at saka nyo lagain. Pag nalaga nyo na, mga kapatid, malambot na malambot na, ay diin nyo nang lagyan ng luya, sibuyas, bawang. Ngayon, timplahan nyo ng kaunting asin. At pagluto na yon, saka nyo ilagay ang gulay. Pwedeng malunggay, pwedeng dahon ng kamote, pwedeng dahon ng sili. Mga depende sa gusto nyo mga gulay na dahon ang ilalagay nyo. Kasi yun po ang maraming bitamina. Dito kasi protina ang makukuha ninyo lang, mga kapatid. At wala na po siyang arthritis effect o epekto pa sa inyong mga rayuma. Mga kapatid, makakatulong na yun ng malaki. Kung gusto niyo naman ganito, ay di pasibulin niyo muna itong munggo para maging ganito, maging tawgi siya. May mga paraan naman na pwede niyong gawin para gawin ang ganito, mga kapatid. Para kayong kumakain ng karne o higit pa sa protina ng karne pag itong inyong kinain. Ito ipapalit nyo lang sa karne na inyong kinawilihan kainin para hindi kayo magkasakit, mga kapatid. Ito po'y tutulong ng malaki kung gagawin nyo ng buong sikap. Pwede rin naman gawin nyo na ito, kung ayaw nyo pakuluan itong munggo, ay ibabad lang ninyo magdamag.
Tapos sa umaga, hugasan ng hugas na hugas. Saka nyo lagain. Pag malambot na, ilagay nyo na yung mga rekado, mga luya, sibuyas, bawang man. Mga kapatid, lagain nyo ulit. Pag luto na po yun, ilagay nyo yung mga berdeng gulay ninyo o anumang gulay na gusto nyong ihalo. At saka nyo kainin pag luto na. Wala na po arthritis effect yun mga kapatid at makakatulong na malaki, hindi lamang sa inyong mga kasukasuan, kundi sa iba't ibang bahagi ng inyong katawan na nangangailangan ng mga sustansyang daladala nito. Mga kapatid, para mas maging epektibo po ang ginagawa ninyong pag-aayos ng kalusugan o pagpapalusog ng inyong katawan, huwag niyo pong kalilimutan na mas maganda pong epekto nito, mas maganda ang resulta ng inyong pagkain para maging mas higit na malusog kayo kung gagawin niyo po na buong ingat na maiwasan ang mga iniinom niyo at mga kinakain na hindi tama. Iwasan niyo po madalas sa pagkain ng karne at iwasan niyo ang pagdalas sa pagkain at pag-inom ng may asukal at ganoon din yung inyong pag-inom ng alak, soft drinks at kape para higit na maging matagumpay ang inyong layunin kung bakit kayo nagbabago ng inyong mga lifestyle. Mga kapatid, ako po'y nag-aanyaya na inyo pong patuloy na i-follow ang ating isa pang Facebook page, ang Buhay Kalusugan Ministry, at paki-subscribe din po ninyo ang ating YouTube channel, ang Buhay Kalusugan Ministry. Nais ko na rin pong samantalahin ang pagkakataon na kayo pasalamatan sa patuloy ninyong pag-like, pag-share ng ating mga video sa inyong pakikisama, sa pag-share po nito sa inyong pakikibahagi sa ganitong gawain ng paglilingkod. Pagpalain po kayo ng Panginoon.